Wow!
Regular grip. Point
Lagi,
ang sikreto lagi naka-point tayo.
Para maganda tingnan.
Oo, di ba?
Hi guys! Welcome back to my channel again. So, nag-try ulit ako mag-pole dancing tutorial. So, ito naman ang pinaka pang third session, hindi third day. Kasi nagwa 1 week plus muna or ilang days bago ako sumabak ulit dito sa pag-aaral na ito. Dahil matagal bago masundan ulit yung class na to, kaya hindi ako agad natututo, no? Medyo matagal. But in fairness naman, sa pangatlong session ko, kaya ko na kahit papano yung mag-climb, kahit one climb lang, ganyan. Although ang hirap talaga kasi ramdam na ramdam ko talaga yung bigat ng katawan ko. And nakakatuwa naman kasi yung mga kasamahan ko na sila mga ilang years na, like 3 years, 5 years, 1 year, mga ganyan. Kasi minomotivate nila, lalo na pagka mga bagong-bago lang katulad sa akin, yung mga newbie and mga beginners, ganun. So, hindi nila tinitingnan na parang ano ba yan, yung parang binabash nila. So, ang galing lang, ang ganda ng community. 49 years old na ako, nearly 50 this year. Ngayon ko pa naisipan talaga na mag-pole dancing. Pero ito kasi yung pagkakataon, I mean, ito kasi yung time malamang na binigay talaga sa akin ng Lord. Kasi hindi ko naman nakikita ito before, no? Alam ko naman na may pole dancing, pero ibig sabihin itong school na to, kung saan meron. Nangyari lang to nung isang araw na nasilip ko isa sa mga dati kong client, dati kong counselee na si Cha. So nakita ko siya na nagpo-pole dancing siya and grabe talagang bumilib ako. And then doon ako nagkaroon ulit ng interest, bumangon ulit yung interest ko na mag-dancing, mag-pole dancing, yung mga ganon. So wala naman sa edad yan, basta ginusto at nagkaroon lang talaga ng time. Kasi sobrang busy. Busy pa rin naman ako ngayon, pero nakakapagbigay na ako ng time para sa sarili ko. Gusto ko ring maranasan yung belly dancing kasi isa talaga yun na gustong-gusto ko talaga noon pa man. Mas nauna pa talaga yung belly dancing na yan kaysa dito sa kagustuhan ko na mag-pole dancing. Pero ito kasi nagkaroon ako ng interest dito sa pole dancing kasi talaga bumibilib ako yung mga tipong nakikita mo nasa ere, lumilipad-lipad na parang ang dali-dali lang gawin. Pero hindi pala ganun kadali, ang hirap pala kasi mararamdaman mo talaga sa umpisa pa lang ang bigat talaga ng katawan mo and biro mo bubuhatin mo yun. So yun, ang ganda na rin ng exercise na ito for me, di ba?
So, pagka once na mas more, mas natuto na ako dito sa pole dancing, gagawin ko rin yung belly dancing na gustong-gusto ko. And syempre yung mga hammock, aerial dance, mga ganyan. So, ita-try ko yan talaga. Kasi syempre, di ba, parang isa na din kasi yun na nakakapagbigay ng parang, exercise sa sarili mo. And kahit papano, yung nagiging masaya ka. Pag masaya ka kasi sa ginagawa mo, lahat is nagiging okay. <laughs> So, ito yung pinaka-therapy ko ngayon pag na-stress ako. Stress? <laughs> Stress ka dyan. So, di ba, yung wala lang, masaya ako pagka ginagawa ko to. And nagkakaroon ako ng gana. Gana? <laughs> Ano ba? Yung, di ba, yung parang ang sarap lang na meron kang, magkakaroon ka ng tawag na ito, excitement, no, na maglo-look forward ka na meron kang pupuntahan na class na masaya yung mga nandoon. And guys, ang gaganda, mga bata pa talaga yung mga kasabayan ko, and oh my God, ang sexy nila. Siguro kasi nga nababanat-banat yung mga katawan nila, no, sa pole dancing. Anyway, so ito na yon. Diyos ko, nag-try na naman ulit ako. Walang kapaguran talaga. Gustong-gusto talagang matuto. Dito sa video ito ay nag-try na ako sa flow. And ayoko sana kasi syempre magagaling na yung iba. Tapos titingnan ka, lahat nakaupo lahat dyan and ikaw lang yung sasabak. Pero minotivate naman ako ng teacher na si Teacher Jen na sabi niya, sige, huwag ka mag-alala, nandito ako. So, okay, go na lang, game na lang. Eh, kaya naman ako nandito nga talaga para syempre pag-aralan, di ba? And sabi pa nga ni Cha, hindi naman lahat magaling agad. So, nag-start talaga muna sa mga ganyan muna na hirap na hirap and akala hindi magagawa. Pero kasi ako, napakalakas ng determination ko na alam ko na kaya ko to. And isa din to na nakakapagpasigla ng katawan natin. At syempre dito, nag-hope ako na maalis yung mga taba-taba sa tiyan ko, yung mga kabilbilan na yan. <laughs> Diba? Yung una, sabi ko nga kay Cha, nakakahiya kasi dahil diba magsusuot ka ng ganyan and then kitang-kita yung mga kabilbilan. Pero okay lang, go lang, gora lang. Okay guys, so maliban sa sakit ng katawan na inabot ko, ito yung mga pasa na inabot ko din. Ito lang naman. Yan lang. Thanks for watching!